Guys, i-record natin guys yung ating live.
Ilaw.
Dahil ubos na yun guys yung aming mga na-blend. <clears throat> So, ubos na guys yung aming na-blend na pabango.
Saan mo daw na ayos to, di ba?
Tinatamad pa akong mag-blend. Wala pa akong kasama guys. Yan, ito yung BBUD perfume. And ito na lang yung natira sa aming na-formulate. Konti na lang.
Dito may nakasalpak dyan kanina, hindi ko alam kung ano.
5 na lang guys. Ayan yung mga bakante pang mga bottle. And then ito yung mga ginagamit natin guys. So 5 na lang yung natitirang perfume guys.
Yellow boss.
So bilhin nyo na guys.
May nakasalpak dyan kanina eh.
Ayan.
Dito?
Oo, dito yan.
Sabi sa'yo dito eh.
Yan.
Ayaw maniwala sa akin.
So yan na lang yung natitira. Ito order na to guys. Encanto Shine.
Ikot ko na lang guys. Kung ano, na tubig.
Order na rin tong ano to, Vanilla Lace.
Magkano na kita?
Ha?
Ano yung nakuha niyo?
Ito is Sauvage.
Bali, 70.
Sauvage.
Bali 70 po. 70 po lahat.
And then Aqua de Gio. Order na po yun guys. Ito na lang yung natitira. 5 na lang guys.
Thank you po.
Hugo Boss. Hugo Boss. Hugo Boss. Ano yung tagal ni Bane para makapaggawa na ng bagong perfume. Perfume. Perfume, ayan.
Ha? Ano yan guys? Lagay muna natin ito guys. Para hindi kumalat na guys.
Ano yan guys?
Tuturuan namin kayo guys kung paano manira ng aquarium. Nasira namin siya because nobody is perfect.
Lagot ka dyan guys. Mamamatay na yung fish.
Naghihingilo na siya guys.
Nagiging
Nangihilo.
Saan to guys?
Ano yan guys?
Ha?
Hindi ko alam. <laughs> Ano malay ko ay? Ang sabi, linisan lang. Hindi sinabing ibalik din. Pero sila guys.
Saan na yung mga ano?
Ito guys, ilaw niya to guys.
Ito yung ilaw guys. Baka ilaw din yan.
Nakalubog ba to boss?
Oo, kasi may guhit yan kanina eh.
Oo.
Nasaan na yung mga...
Sure ka, baka makuryente naman yung mga lamas dito.
Sige, sigaw.
Hindi naman. Ayaw lumubog tang eh.
Hindi nakalutang. Nakasawsaw lang yung konti.
So, ito na guys. Yung mga order guys. Ang dami guys.
Baka kailangan mo na kami ng seller, boss.
Ha? Pirmi na
Ano yung seller?
Bakit mabili guys?
guys.
Bakit mabili?
Let me try.
Isa.
Basa yung aking ima. Baka ako yung makuryente.
Gusto mo bang kumita ng pera?
Dalawa.
Ito kasi, para sa'yo.
Tatlo.
Ganyan yung mga binablog ni boss.
Ha?
Tutorial kung paano kumita ng pera.
Ayan. Paano kumita ng pera? Mag-YouTube.
Button takaro.
Ayan guys, ang dami. Oh, JNT. Oh, JNT ha. So JNT no, pag may bumili, pakiusap, kunin nyo kaagad sa bahay para makabenta. <laughs> So yung logistics po natin guys ay JNT.
JNT.
Ayun. Okay.
Guys, ayaw nyo gumana, guys. Masabi na, guys.
So ayun, naka 2,400 tayo today sa ating perfume. Ayun.